Good morning! Maulan na umaga sa inyo, mga kasari. Ayan guys, meron akong ipapakita sa inyo yung bago kong nabiling stante. So, binili ko lang to guys sa online sa halagang 1,450. Ayan, free shipping to, mga kasari. So, bumili ako nito kasi gusto ko kasing magkaroon ng lagayan yung aking mga gulay. Kaya bumili ako nito guys. O, 6 na lagayan. 6 yan. Ayan o. So, diyan ko nilagay yung aking mga sibuyas, patatas, tsaka kung makabili ako ng gulay, yan, dyan ko ilagay sa taas pa para organize at magandang tingnan. Kasi kalat-kalat kasi yung aking mga lagayan, guys. Gusto ko yung maayos ng paunti-unti para ganahan naman yung aking mga customer. O, di ba guys? Ang ganda tingnan. So, ito oh. Ang tibay nito. Tibay niya oh. Maganda yung kanyang bakal. Kahit lagyan mo to ng mabigat, kayang-kaya niya. So, ayan. Dyan ko siya tinabi sa may ice cream para makita ko siya doon. Kasi dito na side kasi, yung mga customer ko lang, sila yung kumukuha. Kasi ako lang kasi mag-isa, doon ako sa kabila. Diba? Ganda guys, oh. <laughs> Oh, ayan, organized na siya tingnan. Oh, diba? Ganda niya, ang tibay niya, guys. Marami pang mailagay dyan. So, tinabi ko muna siya pansamantala sa ice cream. Dyan ko.
So, mga kasari, alis muna ako, punta muna ako ng palengke para mamili tayo ng mga gulay. So, hello mga kasari, andito na nga ako sa Tanza Public Market. Ayan, dito ako namimili guys. So, ito yung nabili kong mga gulay. Medyo hindi naman gaano kamahalan ang mga gulay ngayon. Ang kamatis medyo nagmura-mura na, 55 na lang ang kilo niya. So, ito, ayan, mga sili. Tingnan nyo guys, oh, napakaraming tao dito sa Tanza Public Market. Kasi, ano kasi dito guys, bagsakan to ng mga gulay, kaya mura lang mga bilihin dito. So, ayan, dito ako namimili. Every Saturday ako pumupunta dito, mga kasari. So, ayan ang mga kasari. Dahil dito sa kabila ay may nilagay akong mga gulay at mga customer ko ang pumapasok dito. Bumili ako ng ano guys, CCTV camera. 1,800 ang bili ko dito guys. So, para makita dito yung labas namin kung sinong papasok. At Lalabas dito sa aking tindahan. Ayan guys, oh, 1,800 ang bili ko. Ang ganda nito guys, ang linaw. And then, may isa rin akong CCTV camera dito na nilagay. So, maliit lang din siya mga kasari. Para mamonitor ko yung mga pumapasok at lumabas dito sa aking tindahan.